Noong unang panahon, sa isang liblib na baryo, may isang lumang punso sa gilid ng masukal na kagubatan. Pinagbawalan ang mga bata na maglaro roon dahil sinasabing tirahan daw iyon ng mga nilalang na hindi nakikita. Ngunit may batang matigas ang ulo, si Ruben. Isang hapon, nakikipaglaro siya ng taguan sa mga kaibigan nang mapadpad siya sa mismong punso. Dahil gusto niyang manalo, umupo siya sa ibabaw nito at nagtago. Bigla niyang naramdaman na parang gumagalaw ang lupa. Nang tumingin siya pababa, may lumabas na maliit na nilalang, isang duwende na kulay itim ang balat, mapupula ang mata, at may nakakatakot na ngiti. "Bakit ka naupo sa aking tahanan?" Mababa at malamig nitong tinig. Hindi agad nakasagot si Ruben. Pilit siyang tumayo pero parang mabigat ang kanyang mga paa. Dahan-dahan siyang nilapitan ng duwende. "Hindi ka pwedeng umalis ng walang kapalit," bulong nito. Kinabukasan, nakita ng mga tao si Ruben na pagala-gala sa baryo. Nanginginig, namumutla, at hindi na nakikilala ang kanyang mga magulang. Paulit-ulit niyang sinasabi, ang itim na duwende, gusto niya ng kasama. Mula noon, tuwing dapit hapon, may mga batang biglang nawawala sa baryo. At sa punso, naririnig daw ang maliliit na tawa na nagmumula sa ilalim ng lupa.